Tingnan nyo na guys to, tong place na to. Oh. Napaka parang perfection talaga. Oh. Napaka perfect talaga para sa mga gustong magmuni-muni. Ayan oh, ang ganda-ganda oh. Saan kayang lugar ito guys? Oh, tingnan nyo. Parang mawawala lahat ng problema mo pag nandito ka sa lugar na ito. Parang paraiso. Tingnan mo, nasa, ang galing ng mga struktura dito. Malapit sa bangin. Oh. Sarap mag ano dito, maggala-gala guys, oh. Nakita nyo naman yung ganda ng, <clears throat> ng ano nila, o lugar. Hmm. Hulaan nyo guys kung saan ito. Napakaganda. Oh. Lalo na sa gabi, oh. Oh. Nasa bangin, nasa bangin siya pero oh, hindi sila natatakot. Wala pa mga harness yan. Oh, tumatawid lang sila ng ganun, oh. Ang ganda pa ng mga falls at saka mga ilaw. Hmm? Pag pumunta ka dyan, parang wala kang problema, oh. Tingnan mo. Tanggal stress lahat, oh. Oh, saan kaya ito, oh? Hulaan nyo. Hindi yan sa ibang bansa. Dito lang yan. Napakaganda. Sobrang ganda.